Yan, magandang maayong buntag no sa tanan. Ni ata karon kay Diwata. Eh, sir, nakita ko sa ano, vlog.
Ay, good morning. Yan na.
Saan event yon? Si Diwata.
Sa kagabi, kagabi, sa ano yun?
Oh, ikaw nag... Ay, tayo pa sa wait lang.
Sa Malabon.
Ah.
Parang Sagala.
Ah, sa gala.
Sagala, kaya maga na kami. Andiyan sila ano ah, Alvin T V.
Ah.
Diyan na natulog.
Ah.
At saka si Malabon yun.
Sa Malabon yun? Saan yung Bula... Saan yung Malabon? Bulacan? Ay, saan yun?
Yung Malabon talaga. City of Malabon yun.
Ah, layo.
May mayor doon, parang Pasay. O, iyon, Malabon naman.
Ah.
Kadugtong na Navotas, tapos Malabon.
Mm. An andun din, ang dami artista, no?
Tapos Malanday na. Oo.
Si Katrina Halili, Harlin.
Oo, marami.
Ah, anong oras natapos yun?
Puta, nakauwi kami rito, alas, alas tres.
Ah, alas tres na.
Kaya hindi na nakauwi sila Alvin T V ah. Andiyan na natulog at saka si yung isa.
Oo.
Sa vlogger.
Oo. Ang ganda ng ano niya eh, gown.
Oo.
Ah.
Na siya na-upload na ba sila nag-upload?
Ano, yung ko anong channel yun, napanood ko live.
Andun si ano.
Oo. Yan yung sasakyan niya, ikaw pala driver. Wala pala si ano, Sir Jake.
Ngayon, si Jake pala.
Oh. Ah.
Papaalam nga ako na ano, pagdadrive ko muna sila Manay papunta ng Bicol.
Sino?
Ito, ito. Uwi ng Bicol yan, Manay, mamay uwi.
Ah.
Ayan o.
So ayan, alas tres na pala nakauwi sila, Diwata, galing Malabon.
Ah, ah. Walang ano ah.
So andyan sa office.
Wala. Papaluin mo yan. Papaluin mo. Bicol kayo bukas kayo may maya. Pero magpapaalam muna. Ayan o, si Art T V o. Ako, hindi na ako lumipat. Dito na ako natulog eh.
Mm. Diyan ka na natulog.
Oo.
Ayan. Tahimik. Oh. Diyan na. <laughs> Tulog daw eh. Nag-ano pala siya? Yun ang sa gala ba yon? Sumali ng sagala sa Malabon. Ang ganda ng gown niya. Hindi, panood ko lang sa mga vlog. Yan, si Madam Pila. Ayan, medyo tahimik pa kasi maaga pa dito. Yan o, eight. eight A M in the morning here. eight pa sa kabuntagon dire, mga igsuon. Ay, nandyan na si ano, Jake.
Andyan pa sa office si Diwata at yun na nga, alas tres pa sila nakarating dito. Alas tres na ng madaling araw. Ayan, nandito tayo ngayon sa Diwata, Pasay. Holiday ngayon, so maraming mga nakapark. Walang traffic enforcer. Oh. Mm, mm, mm. Tambay muna tayo dito sa ano, Kahera. Pasaway Vlog. Oy, Ben's Daddy Sent. Daddy Sent Vlog.
Hello, shout out. Shout out sa viewers ni ate.
Sabihin mo na i-follow ka. Lily Barro.
Lily Barro. Shout out po.
Break time mo.